The NSC monitors the events, so it is always a priority, a concern. But as I've said, it has not gone to the level that we have to be alarmed.
Mahigpit na minomonitor ng National Security Council o NSC ang mga usapin kaugnay sa umano'y destabilisasyon sa pamahalaan. Kasunod ito ng iba't ibang pangyayari sa bansa, gaya ng sunod-sunod na kilos protesta na nag-ugat sa maanomalyang flood control projects at mga awayan sa politika. Ayon kay Assistant Director General Cornelio Valencia, tagapagsalita ng NSC, patuloy nilang binabantayan ang mga pangyayaring ito. Ngunit wala pa naman anyang dapat na ipag-alala pagdating sa seguridad ng bansa.
Well, yung nangyayari na ganyan is we know naman na it is more of the political interest, di ba? So, we have seen that it has died down. So, we continue to monitor naman in NSA. It is always a concern, but we've seen things are improving.
Aniya, ang mga ugong ng destabilisasyon na nag-uugat sa interes politikal ay unti-unti na ring humuhupa dahil hindi nangyayari ang inaasahan nilang palalain ng sitwasyon.
Well, yung ine-expect nilang escalation wasn't there. So, we saw that the rallies have been, imagine if a rally is more peaceful, then it would be more helpful. The purpose and reason for it is not actually to denounce yung corruption. But if it was a peaceful one and to denounce corruption, then that is part of our democracy and that is good. And this will be better for our country because we really need to change.
Ayon pa sa NSC, wala ring dapat ikabahala sa pilit na pagkaladkad sa sandataang lakas sa isyu ng destabilisasyon dahil batid naman nila ng AFP ang kanilang dapat gawin.
I have been in the armed forces, and our armed forces is professional enough. They can see between these things already. And they have grown so far, and we believe their professionalism will be there always.
Kaugnay nito, ayon sa AFP, mas lumalaganap ngayon ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon o fake news sa cyberspace na posibleng mauwi sa destabilisasyon laban sa pamahalaan. Kaya mahigpit na kanilang minomonitor ang mga lumalaganap na mga fake news katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan gaya ng Department of Information and Communications Technology o DICT, Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC,
Mas nagiging rampant siya because mas marami ding issues na talagang ina-address. So sa dami ng lumalabas na mga balita, ng haka-haka, no, mas marami rin na pwedeng sakyan na mga issues out there. So yan ang tinitingnan natin. Plus, ang isang challenge kasi dyan is with the advent of artificial intelligence. No? With AI, it does not entail an army to put out an army to put out a lot of lies, no? But it entails just a single algorithm.
Kaya patuloy nilang paalala sa ating mga kababayan na maging mapanuri sa mga ipinapakalat sa internet para hindi mabiktima ng maling impormasyon. Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.